Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong araw. Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy! Bawal Yan!
Narito ang mga balitang nakalap natin ngayong linggo. Nagpakilalang enforcer ng DOTR SAICT nangotong sa isang delivery rider, arestado. Naaresto ng mga tauhan ng Department of Transportation ang isang nagpakilalang enforcer sa Quezon City na umano ay nangotong sa isang delivery rider. Ang biktima, binantaan pa raw ng posibleng patawan ng 5,000 to 20,000 pesos na multa bago makahingi ng saklolo sa mga otoridad. Ang buong detalye alamin natin sa report ni Dustin Bayog.
Nahuli ng ilang local enforcers sa Quezon City ang isang nagpakilalang enforcer ng DOTR SAICT o Special Action Intelligence Committee for Transportation dahil umano sa pangungutong. Ang suspect hindi naman itinanggi ang paratang. Narito ang report. Sa ulat ng mga operatiba ng Barangay E. Rodriguez sa Cubao, hinarang ng suspect na si Manolito Aron Jr. ang isang delivery rider ng parcel sa West Point Avenue dahil sa umano ay overloading. Sa pahayag ng biktimang si Joseph, ipinaliwanag daw ng naturang enforcer na posibleng ma-impound ang motor nito, matiketan at mapatawan ng multang 5 hanggang 20,000 piso. Dahil dito, nagpresyo ang suspect na bigyan na lamang siya ng 1,000 piso para hindi matiketan hanggang sa nauwi sa 700 piso dahil walang pera ang rider. Matapos na mag-abot ang pera, ay agad nagpasaklolo ang biktima sa kanilang barangay captain na si Chairman Marciano Buena Agua Jr. at pinatunton sa West Point Avenue sa Cubao ang nagpapakilalang enforcer hanggang sa ito ay maaresto. Hindi naman itinanggi ng suspect ang ginawa nitong pangungoto na nagawa lamang daw niya dahil nangangailangan siya ng budget para daw pampacheck up sa kanyang sakit sa puso. Samantalang pagpapanggap ng isang tao bilang person in authority o isang public officer ay pinagbabawal sa Revised Penal Code, partikular ang usurpation of authority na nakalagay sa Article 177. Maaaring makulong dito ang lalabag sa presyon koreksyonal o katumbas ng 6 na buwan hanggang 4 na taon. Para naman sa pangungutong ay pinagbabawal naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o Republic Act No. 3019. Nakasaad sa Section 3 at 4 na mahigpit ay pinagbabawal ang paghingi, pagtanggap at kusang pagbibigay ng suhol, pera man o material na bagay para makalusot sa sagutin sa batas.
Ang sino mang mahuli na sangkot dito ay maaari makulong ng 1 hanggang 10 taon, habang ang isang opisyal na may sala ay maaari ring masibak sa serbisyo at hainan ng disqualification na makapaglingkod sa pamahalaan. Kaya naman kung mayroon pa kayo nakita ng pinagbabawal na akto o mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy, bawal yan! Ito si Dustin Bayog ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa iba pang balita, mabilis na pagmaneho sa school zone, ipinagbabawal. Parusa sa overspeeding, alamin. Bilang bahagi ng pagbabalik eskwela ay mahalaga na ligtas ang mga estudyante sa kanilang pagpasok at pag-uwi mula sa mga paaralan. Ilan sa mga pagsisiguro nito ay ang pagpapatupad ng speed limit sa paligid ng mga paaralan upang maiwasan ang aksidente, lalo para sa mga paaralan na katapat lamang ng mga kalsada. Gaano nga lang ba dapat kabilis magpatakbo sa mga school zone? Alamin sa aking report.
Sa bansa, maraming paaralan ang nakapwesto sa tapat ng mga kalsada kung saan kasabay ng pagmamaneho ng mga ito ay nariyan naman ang mga estudyanteng papasok o hindi naman ay pauwi na. Kaya naman mahalagang tandaan ng mga motorista na magdahan-dahan lamang sa pagmamaneho upang maiwasan ang mga aksidente na maaari pang kasangkutan ng mga batang mag-aaral. Sa katunayan, sa bansa ay pinatutupad ang school zone speed limit kung saan nagtatakda lamang ng tamang bilis para sa mga sasakyan na napapadaan sa mga paaralan. Ayon sa Republic Act No. 4136 o Land Transportation Code, itinuturing na crowded street ang school zones kaya dapat nasa 20 km per hour lamang ang takbo ng mga ito. Layunin nito na maprotektahan ang mga estudyante at magkaroon ng sapat na reaction time ang driver kapag may biglang sumalubong sa kalsada o makita ng maayos ang mga driver ng mga dumadaang estudyante. Nakasaad naman sa Section 56 na ang maaaring lumabag dito ay maaari lamang maharap sa multang hindi lalagpas sa 100 piso. Samantala, maaari namang itong maituring na overspeeding ayon naman sa Land Transportation Office o LTO, kung saan ay maaaring maharap ang lumabag sa 2,000 multa sa first offense, 3,000 sa second offense at suspensyon ng lisensya ng 3 buwan o higit pa. 10,000 piso naman para sa third offense na may minimum suspension ng lisensya na 6 na buwan, habang mahahantong na sa pag-revoke ng lisensya ang lalagpas pa sa ikatlong offense.
Para sa iba pang mga balitang may kaugnayan ngayong pasukan, pananakit sa estudyante bilang pagdidisiplina, maaaring ireklamo, kakaharaping parusa ng guro. Alamin.
Hindi maiiwasan sa mga eskwelahan o classroom ang minsan katigasan ng ulo ng mga estudyante at kung hindi ito marunong makinig sa instruksyon ng kanyang mga guro. Kaya naman ang ilang guro ay nagsasagawa ng paraan para madisiplina at maituro sa kanila ang tamang pag-uugali at asal. Ngunit, kailanman ay hindi kabilang dito ang pananakit sa mga bata. Ang mga guro na mahuhuling sangkot dito ay maaaring ireklamo ng biktima kung saan mayroon itong karampatang parusa. Ang buong detalye, alamin natin sa report ni Dustin Bayog.
Tunay na ang pagdidisiplina sa mga estudyante ay tungkulin ng mga guro. Bahagi ito ng sinumpaan nilang trabaho na ituwid at turuan ng magandang asal ang mga bata at kabataan. Mayroon itong tamang paraan at may limitasyon din. Gayon lamang, hanggang ngayon, ang corporal punishment o pagpaparusa ng mga guro sa estudyante ang isa sa mga pangunahing reklamo na natatanggap ng Department of Education o DepEd. Ayon sa DepEd Child Protection Policy o DepEd Order No. 040-12, ang anumang uri ng karahasan o violence against children in schools, kabilang dyan ang pisikal na pananakit, pananakot at pamamahiya. Gayon din ang karahasan bilang anyo ng parusa o corporal punishment ay tinuturing na administrative offense of misconduct. At sino mang mahuli at mapatunayan na gumawa nito ay maaaring humarap sa dismissal o pagtanggal sa trabaho. Isa rin ito paglabag sa Code of Ethics ng mga teachers at maaaring suspindihin o tanggalan ng lisensya ng Professional Regulation Commission o PRC. At sa ilalim ng Republic Act No. 7610 o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act, ang guro ay maaaring makulong ng isang buwan hanggang 12 taon, depende sa epekto o pinsala na inidulot ito lalo na sa kalusugan ng mag-aaral at sa edad ng estudyante.
At sa ating susunod na report, parusa sa pagsasabit ng pasahero sa jeep at iba pang PUV. Alamin, ngayong marami naman ang bumabiyahe kada araw sa pagbabalik ng mga estudyante, ay minsan napupuno na agad ang mga pampublikong sasakyan tulad na lamang ng mga jeep. At para sa mga hindi makapag-antay, ay minsan sumasabit na lamang ito at hinihintay na lamang na may bumaba. Kaya isang paalala na ito ay ipinagbabawal kung saan ang mga driver ng mga PUV ang siyang mahaharap sa parusa. Kung ano ito, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Para iwas late sa eskwela o trabaho o minsan para makauwi agad, isa sa mga opsyon ng mga commuter ay ang pagsabit sa jeep. Sa kasagsagan kasi ng panakanakang pag-ulan na sinamahan pa ng mabigat na daloy ng trapiko, marami ang hindi alintana ang disgrasya makabiyahe lang.
Ang gawaing ito, bagamat convenient, ay hindi pinahintulutan ng kinaukulan. Ayon sa Section 51 ng Republic Act No. 4136 o Land Transportation Code, ipinagbabawal ang pagsampa sa labas o pagsabit sa mga sasakyan. Gayon din ang mga driver na nagbibigay pahintulot sa mga ito. Meron itong multa na 10 hanggang 50 piso. Pero maaari pa rin sila mapanagot sa ilalim naman ng Joint Administrative Order 2014-01 ng Land Transportation Office sa ilalim ng Violations of Traffic Rules and Regulations. Ayon dito, hindi dapat pinahintulutan ng driver ng anumang uri ng sasakyan na sumabit ang kanyang pasahero sa anumang bahagi ng kanyang sasakyan habang ito ay umaandar. Ang driver na mahuling may sabit na pasahero ay maaaring patawan ng multa na 1,000 piso.
Sa ating susunod na report, parusa sa mga kolorum. Alamin, isang mga kolorum na sasakyan sa kilalang problema sa kalsada, kung saan iligal na namamasada ang mga ito ng walang permit o hindi naman ay wala ang mga ito sa tamang ruta. Sa katunayan, mula Enero hanggang Abril ngayong taon, nasa higit 100 sasakyan na ang na-impound dahil ito ay mga kolorum. Ano nga ba ang ipinapataw na parusa sa mga kolorum na sasakyan? Alamin sa aking report.
Ipinagbabawal sa mga kalsada ang mga kolorum na sasakyan. Ito ay base sa Joint Administrative Order 2014-1 ng Land Transportation Office o LTO, kung saan maituturing na kolorum ang isang sasakyan kung ito ay isang private vehicle na nag-ooperate bilang isang public utility vehicle o PUV na walang kaukulang permit. Maituturing din na kolorum ang isang PUV kung ito ay nag-ooperate pero wala sa kanyang tamang ruta na wala ring permit mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Bawal din ang mga school bus o tourist bus na ginagawang pampublikong sasakyan. Ilan pa sa mga itinuturing na kolorum ay ang mga suspendido at expired na mga lisensya at Certificate of Public Convenience o CPC. Ayon sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT, 155 kolorum na sasakyan na ang kanilang na-impound mula lamang Enero hanggang Abril ngayong taon. Sang-ayon ito sa penalties na ipinapataw, kung saan maaaring ma-impound ng 3 buwan ang lahat ng uri ng sasakyang mahuhuling kolorum. Magkakaiba rin ang multa na maaaring ipataw depende sa uri ng sasakyan, kung saan ang pinakamataas ay para sa mga kolorum na bus na aabot sa 1 milyong pisong multa, habang pinakamababa naman ang 6,000 multa para sa mga motorsiklo. Ang lahat ng sasakyan ay maaaring maharap sa pag-revoke ng kanilang CPC at registration at pag-blacklist nito sa pagiging PUV. Samantala, kung ito ay mauulit lalo na sa mga kabilang sa transport company, ay maaari na itong maharap sa blacklisting at pagkansela ng CPC at registration ng buong fleet.
Sa iba pang balitang pangtrapiko, parusa sa hindi paglalagay ng seatbelt sign sa mga PUV. Alamin, tila karaniwang gawin ng ilang driver ang hindi pagsusuot ng seatbelt sa tuwing sila ay nagmamaneho, kung saan isa sa dahilan ay paglimita ng kanilang mga galaw. Gayun din, ay marami ring pasahero na sa tuwing sakay ng sasakyan ay hindi rin nagsusuot nito. Kaya naman paalala na may batas patungkol sa dapat pagsusuot at pagpapaalala sa mga pasahero na gumamit ng seatbelt. Ang parusa sa mga lalabag dito, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Ang lahat ng sasakyan ay mayroong nakakabit na seatbelt para sa mga driver at sakay nitong pasahero. Ito ang pangunahing proteksyon ng mga individual upang maiwasan ng malubhang epekto sakali masangkot sila sa aksidente o tinatawag na preventive approach para masiguro ang kaligtasan ng mga bumibiyahe. Gayunpaman, ang hindi pagsusot ng seatbelt ay isa pa rin sa most violated driving rules sa bansa. Katwiran ng iba, nalilimitahan ang kanilang galaw, habang ang iba naman, lagi naman ito nakakalimutan o hindi nakasanayan. Ngunit ayon sa Republic Act No. 8750 o ang Seatbelt Use Act in the Philippines, ang mga driver at front row passenger ng pribado at pampublikong sasakyan ay required na magsuot ng seatbelt habang tumatakbo ang sasakyan saan mang lugar. Nakasaad din dito na maski ang mga pasahero sa likod o tinatawag na backseat passengers ng mga pribado sasakyan ay nararapat din magsuot ng seatbelt. Ang sino mang driver na mahuli na hindi nakasuot ng seatbelt habang nagmamaneho ay papatawan ng 100 hanggang 1,000 piso para sa unang offense, 200 hanggang 2,000 piso naman para sa pangalawang offense, at 500 hanggang 5,000 piso naman at isang linggong suspension ng driver's license ang ipapataw sa driver para sa pangatlo at mga susunod pang offenses. Nakasaad din sa batas na required ang mga pampubliko sasakyan na maglagay ng mga signages sa kanilang mga sasakyan na nagpapaalala sa mga pasahero na magsuot ng seatbelt at ang hindi sumunod ay papatawan ng 3,000 pisong multa. Habang mga manufacturer ng mga sasakyan na walang seatbelt na naka-install ay maaari pagmultahin ng 5,000 hanggang 50,000 pesos at 1 hanggang 5 taong suspensyon ng lisensya ng negosyo. Samantala, kabilang din sa nasabing batas sa ilalim ng Section 5 ay mga hindi pinapahintulot o pagpapasakay ng mga bata na edad 6 na taon pababa sa front seat ng sasakyan o katabi ng driver kahit pa nakasuot ito ng seatbelt. Hindi ito ligtas at mas mabuting paupuin na lamang ang mga ito sa likod na nakasuot pa rin ng seatbelt.
Narito naman ang mga balitang nakalap natin sa mga probinsya. Lalaking wanted sa kasong murder sa Northern Samar, naaresto sa Cavite. Matapos mahuli ang kanyang kapatid sa kasong frustrated murder, nahuli na rin ang kapatid nito sa kaparehong kaso at parehong wanted sa San Jose, Northern Samar. 10 taon na kung isinampa ang kaso kung saan ang suspect ay nahanap at naaresto sa Dasmariñas, Cavite. Ang buong detalye alamin sa report ni Jane Galit Bantayan.
Matapos naman mahuli ang isang wanted sa kasong frustrated murder sa Dasmariñas, Cavite, nahuli o nadakip na rin sa joint operation ng San Jose North Samar PNP at Dasmariñas Police ang kapatid nito na humarap sa kaparehong kaso. Ang dalawa ay parehong wanted sa bayan ng San Jose North Samar. Taong 2010 pa ang kanilang warrant of arrest nitong magkapatid, ngunit nagtago ng matagal na panahon. Nadakip ito sa joint operation ng San Jose Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Brittany Carl Magsalay, hepe ng pulisya, at ang Dasmariñas Component City Police Station. Doon ito nahuli sa Barangay Sampaloc, Dasmariñas City, Cavite. Kinilala ang nasabing akusado sa alias na si Loy, ayon sa report ng PNP sa itong facility maintenance worker at kasalukuyang naninirahan sa Zone 4 Bautista Property ng Barangay Sampaloc, Dasmariñas City, Cavite. Ang warrant of arrest ay nilabas ng Regional Trial Court 8 Judicial Region Branch 19 Catarman, North Samar noong March 8 pa taong 2010 at may piyansa naman na inilagak ang korte na nagkakahalaga ng 200,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Dinala muna ang akusado sa Dasmariñas Component City Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon at kasalukuyang nakapit na ngayon sa San Jose Municipal Police Station.
Samantala, ang kasong frustrated murder ay isang krimen na ipinagbabawal sa ilalim ng Revised Penal Code. Ang sino mang mapapatunayang guilty dito ay maaaring maharap sa 12 taon hanggang 20 taon na depende sa magiging desisyon ng korte. Sa iba pang balitang probinsya, bagong silang na sanggol, inabandona sa isang basurahan sa Baguio City. Parusa rito, alamin. Natagpuan ng patay sa isang basurahan sa Baguio City ang panibagong insidente ng abandonado at bagong silang na sanggol. Sa tala, ito na ang ikaapat na sanggol na inabandona sa naturang lungsod. Ang buong detalye alamin sa report ni Romy Gonzalez.
Balita mula sa Baguio City, isang nabubuo ng sanggol na nakalagay sa loob ng isang sako ng bigas ang natagpuan sa imbakan ng basura sa Upper Rock Quarry, Baguio City. Natagpuan ng mga basurero ng City General Services Office ang basang sako na may tumutulong dugo at ng kanilang buksan ay tumambad ang fetus. Kagad nila itong ipinagbigay alam sa PNP at City Disaster Risk Reduction and Management Office Operations Division na kaagad namang rumisponde. Ang full-term newborn infant na buo pa ang pusod na tinatayang may timbang na 2.5 hanggang 2.9 kilo ay wala ng buhay nang matagpuan. Ito na pang-apat na insidente ng pagtapon ng fetus sa loob ng lungsod ngayong taon. Ipinagluluksa naman ni City Social Welfare Officer Lisa Bulayungan ang sinapit ng apat na sanggol. Anya, hindi nararapat ang malupit at di makataong kinahinatnan ng mga sanggol. Dahil dito, nanawagan siya sa mga ina at magulang na nakararanas ng pregnancy dilemma o problema sa pagdadalang tao na iwasang humantong sa di makataong pagkitil sa buhay at pagtapon kung saan-saan sa kanilang sanggol.
Samantala, ang pag-aabandona sa sanggol o mga menor de edad ng mga magulang o guardian ay isang krimen sa ilalim ng Revised Penal Code. Ayon sa Article 276, makukulong ang sinumang gumawa nito ng aresto mayor o 1 hanggang 6 na buwan. Pero kung ang pag-aabandona ay nagresulta sa pagkamatay ng bata, mahaharap ang may sala sa prisyon koreksyonal sa medium at maximum periods nito. Ito ay katumbas ng 2 taon hanggang 4 na taong pagkakabilanggo. At yan ang mga nakalap nating balita ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Kaya kung may nakita pa kayong ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Ito po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.